Ito yung sa dulo ng anong kalye ito? Likod ng McDonald's. Sa dulo ng Zamora, TACLOBAN City. May parang maliit na pier. May daungan. Eto, nagkakarga nga ng mga foodstuff yata o whatever supplies. Itong maliit na bangka to. Saan papunta to? Sumasakay sila. Ah, ayun ang biyahe. Meron palang commuter dito. Saan papunta sa mga isla? Eh, mountain yan, no? Yung sa likod. Taas. Terminal ng jeep din to. Oh? Dito nakapila mga biyahe ng Tacloban, Dulag. Lahat yata ng lugar sa Tacloban. Ito yung McDonald, oh. Ayan, oh. Yan yung likod ng McDonald, eh. Actually, di sa kabilang building dito, nakahalera naman ang Gaisano. Dagat talaga to. Siguro yung likuran ng bundok na yan, yan ang karagatan na. Tapos dito palabas na ang mga sasakyan. Ito, yan dyan lalabas. Parang inlet. Ayun, no, sa bundok, oh, dulo, oh, may bundok, oh. Yung silhouette ng bundok. Nandiyan na talaga ang karagatan.